Tulad ng asin na nagbibigay lasa sa ating mga pagkain, ang masusing paghahanda ay naganap upang matiyak ang isang dekalidad na pasimula ng kanilang piyesta, na tiyak na tatatak sa panlasa ng mga Dasolano at mag-iiwan ng hindi malilimutang alaala sa mga bisita.
I declare our Town Fiesta and Asin Festival twenty twenty-five open. Maraming maraming salamat po.
Formal na binuksan ng kanilang butihing mayor ang Town Fiesta at Asin Festival twenty twenty-five sa pamamagitan ng kanyang masiglang pagbati. Sa pagbubukas, tampok ang mga iba't ibang paaralan ng bayan, gayon din ang mga government officials at maging mga non-government organizations gaya na lamang ng Salt Maker Association, Senior Citizens at iba pa.
Ginawa nating mas exciting uh, dahil po sa ating maigting na preparation ang ating uh, twenty twenty-five uh, Dasol uh, Town Fiesta and Asin Festival. Ang ating pong uh, Miss Asin ay nag-upgrade po ng kanilang uh, mga uh, talento at ginawa po nilang moderno ang kanilang mga uh, pagtatanghal. Taon-taon po challenging ang paghahanda para sa piyesta. Uh, pero this year, uh, extra challenging gawa nga po ng aming convention center ay uh, ongoing construction. So we had to produce uh, same uh, equal venue as our previous uh, plaza or gymnasium, which uh, dun kami lagi nag-fiesta, uh, nagka-conduct ng festivities. So this year, we have to do it ngayon dito lahat po sa open field. And uh, these facilities that we have, uh, constructed lang to in ten days. So that's the extra challenge that we had this year. So we are continuing to improve. And uh, after po ng every festivities, meron po kaming tinatawag na debriefing para po malaman namin kung saan kami nagkulang at saan naman po yung magandang nagawa namin this year. And uh, yun po ang pinagbabatayan namin para po continuously ay ma-improve po ang pagdiriwang ng aming kapiestahan.
Sa pagpasok ng Asin Festival, hindi lamang ang asin ang bituin ng selebrasyon, kundi ang bawat ngiti na namumutawi sa mga mamamayan. Ang taunang pagdiriwang ng bayan ay isang kapanapanabik na pagsasama-sama ng mga puso at damdamin, kung saan ang bawat tao ay nagdadala ng kanilang kwento at saya.
Kasabay ng makulay na pagsisimula na puno ng ligaya at inspirasyon, sama-sama nating ukitin ang bagong kabanata ng kanilang kultura at tradisyon sa pamamagitan ng nakakaindak na mga performances na hatid ng kanilang drum and lyre sa isang eksibisyon.